Posibleng makaranas ng pagguho ng lupa at pagbaha ang nasa mahigit tatlong libong barangay sa bansa dahil sa pag-ulan na dulot ng mga sunod-sunod na bagyo. Batay sa datos ng Mines and Geosciences Bureau ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R, ang mga naturang lugar ay posibleng makaranas ng mataas na baha o landslide. Sa inilabas na geohazard map ng M G B, ha, mahigit isang libong barangay ang nasa Northern Luzon kung saan maraming lugar ang malambot na ang lupa dahil sa mga nagdaang bagyo. Kung tamaan ng Metro Manila, mahigit isang libo at apat na raang barangay ang posibleng bahain na karamihan ay sa Maynila. Dahil dito, inirekomenda na ng M G B na magpatupad ng sapilitang paglilikas sa mga lugar na mataas ang posibilidad ng landslide at pagbaha.
Wala po tayong um, kumbaga enough time para uh, maghanda for landslide. So pag identified po kayo as high to very